Narito ang step-by-step guide kung paano makaiwas sa heat stroke ngayong tag-init sa DIY Do It Yourself.
Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY Do It Yourself.
Delikado ang sobrang taas na heat index o init factor sa kalusugan ayon sa mga eksperto dahil maaari itong humantong sa pagkasawi ng isang tao. Kaya narito ang ilan sa mga dapat tandaan para ang heat stroke ay maiwasan. Una, kung lalabas ka ng bahay, siguraduhin gumamit ka ng payong o magsuot ka ng sombrero. Mas mainam kung gagamit ka ng wide-brimmed hat na mayroong 3 inches na haba, 2.5 inches naman kung para sa mga bata. Ikalawa, magsuot ka ng light-colored na damit. Ito ay dahil hindi sila gaanong absorber ng heat. At para mas presko, iwasang magdamit ng sobrang fit. Ikatlo, kung magpapahid ka ng sunblock, dapat mayroong mataas na SPF o Sun Protection Factor ang gagamitin. Ikaapat, kumain ka ng prutas at gulay na mayroong mataas na water content. At ikalima, huwag kalilimutang i-hydrate ang iyong sarili sa pamamagitan ng pag-inom ng maraming tubig. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.